So yun mga tropa, sa magandang araw ulit para sa ating lahat. So for today's video nga, ay nandito po tayo sa farm para ipakita sa inyo yung mga available na kambing dito na hindi naman po ganun kataasan yung mga presyo. So time check. Yun, ang ganda ng orasan. Kaya lang parang hindi pala gumagana mga tropa. So time check around 9:30 AM na po ng umaga. Kasi kanina mga 9 AM tayo umalis. So sa mga nagtatanong nga pala, kaya hindi tayo nakakapag-vlog po. Nabisi lang po sa trabaho. Yung trabaho ko po kasi mga tropa ay sa Manila pa. Nasa restaurant po tayo. At bihira rin po makauwi kasi nga sayang din minsan yung pamasahe tapos medyo malayo din. So eto tayo ngayon, nandito tayo sa farm at ipapakita ko po sa inyo yung mga kambing dito na mga full blood na magaganda rin naman po. Kumbaga hindi lang po ganun kataasan yung mga presyo nila. Kumbaga sakto lang po sa ating mga budget na sa tingin ko po ay ma-afford po ng iba. Ayan. So eto nga pala yung mga pakain dito. Ayan, kung napansin nyo, medyo mga luma na yung iba. Parang ano yung dahon ng kangkong. Hindi ako nagkakamali. Pero nakakain na po yung mga yan. At kung napansin nyo mga tropa, ang laki na po ng iniunte ng mga kambing dito. Since na napakarami na rin po, parang napakarami na rin po na na-out. Ayan. So kung napansin nyo, ito nasa unahan na to. Ayan o. Batang-bata pa, na duling, red. Ayan o. Yung ear tag niya pang imported. Maganda itong duling na red na to. Hindi pa lang ganun kaganda yung katawan niya, pero kita natin yung figure at yung itsura. Ayan o, simula ulo tsaka sungay. Maganda yung kanyang future. Ayan. So halimbawa sa mga may interesado na bumili nga ng mga kambing, pwede nyo kayo message sa aking Facebook account, VJM Backyard Farming. At makakasigurado po kayo sa akin mga tropa na maganda po yung makukuha nyo. At the same time, sulit din po yung magiging pagbili nyo ng kambing. Ayan. Ayan o. So nandito pa rin po yung ating inalagaang napakapoging Dappled Bowerback na isa po sa mga nauna na imported dito sa Pilipinas. Siguro mga around 2019 pa to o 2020. Ayan. Yun o, yung mga inahin. Malulusog mga tropa. So namiss ko pong mag-vlog at napakatagal natin hindi nakapag-vlog. So parang around 7 months ago po. Ayan, kung napansin nyo po, meron parang extension dyan ng mga flying pen na pinagawa po dito sa MGC Lightning Farm ng ating pong kaibigan na si Sir Mike. Ayan. Para po sa extension ng kanilang lagayan ng mga manok na napakaganda naman po talagang tingnan. Kasi yun nung una, yung lugar po dito mataas po. Mataas yung lugar namin dito. At kung napansin nyo, yung nasa dulong yun. Yun o, yung mga tipe. Yan, nandyan po yung mga manok. At yung iba naman po mga tropa ay nandun sa taas. So sa mga susunod na araw, iba-vlog natin yan para makita nyo rin po. At makita nyo po yung mga nagagandahang alaga dito. Ayan. So meron dito mga tropa na ito black.
Blackhead Boer Doe. So eto, yan medyo mahina yung katawan. Dati mga tropa, bago pa lang umuso ang Black Dappled, yung Black Dappled, yung mga US, meron dito kaming barako na si Proto na imported mga tropa, napakaganda nun. Siguro mga around 2019 din yun, 2019 o 2020. Kumbaga, isa rin po sa mga naunang imported na Black Dappled po na US. So nandito siya dati. So since na hindi siya ganun kapatok dati, hindi siya ganun kauso, binenta po, binenta. Ito po yung naiwang anak. Ang nanay naman po nito ay traditional, ayan. Parang nagkasakit po ito eh. So traditional po nanay nito, ang tatay naman nito ay yung US Black Dappled Boer Buck. So way back 2019 to 2020 po. Yung barako po na yon, hindi pa uso yung mga Black Dappled. Ayan. So ngayon naman, kita nyo naman mga tropa, puro Black Dappled na po ang binibreed. Since nandun po yung demand, pero naniniwala pa rin ako mga tropa na pag halimbawa nag-breed kayo ng mga kambing, ayan o, puro dappled. Pag nag-breed po kayo ng kambing, wag lang kulay yung tingnan nyo. Napakahalaga po ng bloodline at yung itsura, yung figure ng kambing, kung ano po ba yung itsura ng kambing na gusto nyong palabasin, kung magaganda ba yung itsura. Kasi minsan may mga imported talaga na hindi naman po talaga ganun kaganda yung figure ng muka, yung mga sungay, ulo. Kumbaga meron po tayong parang mga qualification na tinitingnan sa kambing na masasabi po natin talagang kalidad yung kambing. Halimbawa mga tropa, yung mga ganitong ulo, yan oh, bata pa lang. Medyo mailap. Yan, mga ganyan sungay, mga pa-brush up na sungay, Roman nose na ilong, makakapal na pata, magaganda yung tindig. Yan oh, mga doeling. So kung halimbawa interesado kayo mga tropa, pwede nyo ako i-direct message sa aking Facebook account, VJM Backyard Farming. Para sa ganun po ay pag-usapan po natin ang presyo. So kami naman po ay madaling kausap, hindi naman po kami mataas magpresyo. Magkatama lang din po mga tropa. Pero wala po talaga kayo makukuha ng mga budget meal na full blood. Kahit sabihin natin mga tropa na medyo bumaba na yung demand, pero talaga pong kung gusto niyo po ng quality, kailangan po natin mamuhunan mga tropa. Dahil hindi naman po upgraded ang bibili natin, hindi naman po native ang bibili natin. Full blood po ang yung hinahanap nyo, kaya dapat po mag-expect tayo na mamumuhunan po tayo. Kumbaga, yung kambing po kasi is based po sa quality yung presyo. At kung gusto nyo po talaga ng mga import, eh talagang kinakailangan nyo pong mas malaking budget yung ilalabas po natin. Yan, napakita ko sa inyo mga tropa, itong isang red doeling na to. Mahiyain lang sa camera. Pero ang ganda po ng itsura ng ulo niya tsaka sungay. Ano, ito naman is mga dappled, Boer Doe. Ayan.
Ayan o. So kung gusto niyo mga tropa, ipapakita na ko sa inyo mga Anglo-Nubian, mga pure breed. Dito mga tropa. So, lagi po natin iisipin mga tropa na ang pag-aalaga naman po ng kambing is kumbaga stress reliever natin. At the same time, pwede po natin gawing business kasi nga may ano naman po talaga, may kita po sa pag-aalaga ng kambing. Kumbaga, ang sarap lang din po talaga sa pakiramdam na yung mga alaga natin is nakikita natin na healthy, magaganda yung katawan, matataba. Tapos ang sarap nilang pakainin, magagana silang kumain. Kumbaga doon pa lang po, ipanalo na tayo. Tapos, yun nga po, at the same time, kikita tayo sa pamamagitan ng pagbe-breed. Dahil pag magaganda po yung mga kambing natin at saka maalaga po talaga tayo, may balik po talaga sa atin yan. Alagaan lang natin na mabuti yung mga alaga natin is mas maganda po yung ibabalik nila sa atin. Ayan o, kung mapapansin nyo, ito yung mga Anglo-Nubian doeling. Ayan. Mga bata pa po yan. Ayan o. Ayan. Kung gusto nyo po, pwede nyo ako i-message sa aking Facebook account, VJM Backyard Farming, para makita nyo po yung mga available po natin. Sesend ko po sa inyo isa-isa yan mga tropa. Ayan. So hindi pa ulit tayo nakakabisit sa mga farm since naging busy nga po tayo sa ating trabaho, mga tropa. Ayan. So siguro hanggang dito na lang muna yung ating video. Mag-message na lang kayo sa aking Facebook account, VJM Backyard Farming. Isasend ko po sa inyo yung mga kambing po natin dito. Sa ganun mapag-usapan din po natin yung mga presyo po nila. So hanggang dito na lang muna. Happy farming po sa ating lahat. And God bless.